Yan. Langka, binili ni Bruno sa palengke. Halagang 100 ang bango, matamis siya. Natikman ko na isang piraso. Natikman din niya, ang sarap. Tsaka yan lang ulam namin mag-asawa ng tanghalian. Yan lang, gulay. I-steam ko lang siya. Haluan ko lang ng asin tsaka bitsin. Wala nang karne-karne. Kasi bawal sa akin. Sa kanila lang mag-ama. Mayroon na dito akong inano prepare. Piprituhan ko na lang siya ng manok. Tapos may pipino siya. Yun ang kanyang ulam. Sa akin ito. Gulay lang. Jackfruit. Masarap ito. Yan. Yan, galing po itong jackfruit na ito sa Tiaong de.
Tiaong Quezon.
Tiaong Quezon. Matamis, mabango. Tapos, paborito ni Bunso, kaya binili ni Bronaldinho.
Bagong-bago yan. Halagang 100 po yan.
<laughs> Halagang 100. Pwede na, malaki namang hiwa eh.
Mahigit 1 kilo yan.
Mahigit 1 kilo. Tapos, gulay din na sariwa. Kaya bumili si Bruno. I-steam ko lang yan. Lagyan lang ng asin at saka bitsin. Yan lang, walang halong karne.
Okay na yan. Hindi may tanim tayong alugbati, maganda na dyan.
Ayan nga.
Pwedeng dagdagan yan.
O, dagdagan mo na lang yung alokbati.
May tanim pa naman sa taas doon.
May tanim ako doon na ulan na naman.
Mabilis mabuhay ngayon kasi maulan. Mabilis maganda yung gulay.
Nilagay mo na sa rep yung manok. De.
Ano?
Oh, kay ining yung manok niya.
Ah.
Baon niya, tsaka ano.
Oo, hindi lang.
Tsaka yung pipino, pinaka ano niya, partner niya sa kanyang ulam.
Hindi.
Ito lang akin, sa amin ni bro, tapos isda. Nandiyan na rin sa rep yung isda. Kunin mo nga.
Isda tsaka gulay. Pang ano natin.
Yung isda.
Yung isda. Ano to? Yung yellow pin.
Dito mo tapat mo dito.
Tapos na yan. Yan, yellow pin mga bro, mga sis, yan po. Yan.
Yan, yellow pin.
Yellow pin. Masarap itong prito. Yung iba ginagata din nila.
Nilagay na kasi sa rep at hinugasan na.
Oo, oh, yan.
Yan, tapos kay Bunso.
Manok sa kanya kasi
Manok na lang saka yung pipino pang ano niya, sausawan niya, pambaon.
pangbaon. Pambaon at saka pang ano. Ano to yung gusto niya yung mga wings.
Wings lang.
Mahilig yan po, mga wings yan mga bro, mga sis, yan po. Yan. Wings.
Yan, wings ipiprito.
Mahilig siya sa wings.
Mahilig siya sa wings, ayaw niya na ibang part.
Oo.
Yan.
Kaya shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi kayo updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye! Ingat po kayo. Tag-ulan na po. May bagyo daw.
Low pressure na lang.
Bye-bye. Low pressure pala. God bless.